Guys, six point five horsepower ito. Uh, wala nang ano, halos scrap na ito. Dapat dapat ibinta na ito sa ano, sa magbabakal. Pero dinala sa atin ng kaibigan ko. Subukan ko daw kung kaya ko pang paandarin. Kaya subukan natin. Ilang araw na yan dito guys sa bahay. Ibinabad ko lang muna sa langis. Mga apat, limang araw na nakababad ito sa langis para matanggal yung buong katawan nito. Marami na kasi itong kalawang. Pero di ko na na-video yung pag, ano, pagtanggal nito. Ito nang pagbalik nito. Yung piston ring ito guys, kumapit na sa piston. Nung unang dinala yan dito, hindi ito umikot. Hindi umikot yung kanyang sigunyal. Marami na kasing kalawang yung piston niya sa loob. Kaya binabad muna ng mga ilang araw sa langis. Kasi ayos oil para matanggal yung pagkaano niya. Para maikot yung sigunyal niya. Kaya ito na. Bukan natin kung kaya pa nating paandarin ito. Ang C D I dito guys, wala na rin ano, wala na rin clay, wala na rin kuryente. Ginawa ko, tinanggal ko yung C D I. Saka inilaga sa ano, sa langis. Nagpakulo muna ako ng ano, ng langis, tapos nilublob sa langis na kumukulo yung C D I niya para bumalik yung kalayo, ay kuryente niya. Kaya nagkaroon na ng ano, ng kuryente. Yung kanyang karburador sira na. Halos inubos na ng kalawang pati sa loob. Kaya ang ginawa namin, order kami sa <laughs> Shopee ng mumurahin, yung tag two hundred sixty-five na karburador. Kung hindi ito gagana at hindi ito mandar, wala tayong magawa nito guys. Palitan ng bagong C D I, pero subukan natin. Yung spark plug dito bago rin, binilhan ng bagong spark plug saka uh, karburador ng bago nito. Pero yung ring, yung piston ring na kumapit sa piston, nagawan pa ng paraan na matanggal. Inilublob din sa kumukulong langis yung ano, piston para matanggal yung kumapit na ring. Ito na, balik na natin.
Ilang taon kasi ito guys pinabayaan sa tabi. Pinabayaan ng may-ari. Kaya nung naisipan niya na ibinta, ibininta niya na sa mga ano, parang presyong magbabakal na lang. Ala, nakita kasi niya na hindi na eh, siguro ala, ala, kung niya na hindi na andar kasi hindi na gumagalaw. Kaya ibin-, ibininta na lang sa presyong bakal. Pero subukan pa rin natin guys. Baka sakaling umandar pa ito. Balik natin ang kanyang ano, side cover. Tingnan yung mga ano mamaya dyan, oh. Tingnan yung mga bolt. Puno ng kalawang. Wala naman tayo dito pang palit ng mga ano bagong bolt. Kaya kung anong bolt na uh, tinanggal natin dito, balik na lang natin. Eh, nasa bukid kasi tayo, malayo sa ba-, bayan o sa syudad, kaya mahirap magbili ng mga spare parts nito. Kaya D I Y na lang. Saka wala rin panggasto yung may-ari nito. Kaya pagtiyagaan na lang natin, baka sakaling gumana ito, makapakinabangan pa ng may-ari. Yung kanyang tangki, tinanggal ko na kasi batas-batas na ano, ah, butas-butas na yung tangki niya. Kinain na talaga ng kalawang. Wala pa tayong pinalitan dyan sa loob guys. Yung kung ano yung pisa na nandyan, yun na lahat ang ibinalik dyan. Wala naman kasi tayong bagong ipalit dyan. Ay maliban sa ano, yung cylinder head nito mamaya, kasi mayroon akong lumang cylinder head dito. Pinalitan ko na para di na ako mag-grind ng kanyang barbula. Meron ako kasing itinago na lumang cylinder head ng six point five, yun na lang ilagay ko. Palit na lang. Meron kasing ano yun, yung, yung ipapalit ko dyan, meron ng tambutso kasi yung cylinder head nito walang tambutso. Kinain na ng kalawang yung tambutso nito.
Ito guys, ito yung yung, yung bagong ano, uh, ipalit natin na ano na cylinder head. So meron siyang ano, meron siyang tabutso. Ito na lang yung gagamitin natin. Sa, sa bangka pala ito guys uh, gagamitin. Bangkang pangisdaan na ano, medyo maliit. Di na kasi kaya ng may-ari na umatak ng dekrudo, ng diesel. Ito na yung gagamitin niya daw pag umandar. Di kasi ito masyadong matigas sa takin. Di gasolina saka six point five horsepower lang, medyo maliit.
Ito na yung Shopee brand na carburetor guys. two hundred sixty-five yung ano ito, yung presyo nito sa Shopee. Subukan natin to kung andar ito.